Ganito ako magkudkod, oh. Ganito. Gamit ko kutsara. Pag may gusto, maraming paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Ganon. Ayan, oh. Tingnan nyo yung gawa ko. Oh, diba? Ang dami ko na nagawa. Gagawa kasi ako, guys, ng puto. Hindi ako bumili ng ano, yung mga sa tindahan na ano, ano yan, yung mga remedy. Oh, ayan, oh. Ganun lang ako mag-ano. <laughs> Nahirapan ko sarili ko. Naalala ko nanay ko. Pag nagkukupra kami tapos gusto niya mag-ano, maggulay. Tapos wala naman kaming kayuran. Ganito ginagawa niya. Oh, nakakagawa din eh. Gusto mo easy life, may easy rin ang buhay mo. <laughs> Oh, di ba? Ayan, ang dami kong ano, kinadkad. Bumili ako nito, oh. Isang buo nito, two something. $2 something. 2.85. Oh. Di ba? Di pa kasi ako nakabili ng kayuran sa ano, Asian store. Wala kaming pera. Pobre kami. Saka na lang pag mayaman na kami. Ganun talaga ang buhay. Hindi madali. Minsan, walang pera, minsan mayroon. Kasi asawa ko hindi naman mayaman, kahit tuka din niya. <laughs> Kala nyo nakapag-asawa ng apam, marangya ang buhay? Hindi ho. Ang iba. Eh, napangasawa ko mahirap lang, eh, ganun talaga ang buhay. Ayan, ang dami kong gagawin. Ayan lang, guys. Thank you for watching. Sana manood pa rin kayo sa mga video ko para maka-earn ako ng pera kahit wala naman earnings. Yan lang, guys. Thank you for watching. Mwah! Babu!